Magandang araw mga kaibigan, tara samahan nyo kami uli kumuha ng isang klase ng damo. Labastos kung tawagin dito sa amin. Burat aso. Yan, nakakuha na kami, marami namin nakuha yun. Yan palang burat aso na yung gagawin namin ngayon, buro. Masarap yan. Papakita namin sa inyo kung paano yung step by step kung paano pagbuburo ng burat aso na yan. Pasensya na kayo kung yan ang pangalan kasi ganito kasi kung tawagin sa amin sa parteng Nueva Ecija sa Licab. Yung una namin ginawa dyan kung napansin nyo, kinukuha namin yung gawing malambot lang sa may gawing talbos. Tapos yung pinaghugasan ng bigas yan, yan ang kukuha namin pang sabaw.
Total, nagbablog ka naman.
Masarap nun eh. Yung nagano si kuya mo.
Ako, ang binablog ko, puro
O, magkano na
Pamerienda.
gulay eh.
Si, ano, nanay ni Tansulis, okay?
<laughs>
Pagkatapos namin pilian kung ano lang yung pwede namin kuhanin o yung malalambot lang na parte. Siyempre, huhugasan naman natin yan para maging malinis. Depende sa inyo kung ilan yung beses nyo huhugasan, basta ma-sure nyo na malinis siya. Sa pamamaraan namin ng paglinis, ganyan yung gawin, yung ginagawa namin. No? Para namin nilalabhan. Kita nyo parang kinukusot-kusot pa. No? Pero ganyan talaga ang paglilinis namin. Siyempre, pagkatapos namin linisan yan, ilalagay namin sa planggana. Patitiktikin mo na yan bago tiris-tirisin o piga-pigain. Pagkatapos niyan, ayan, lalagyan naman ng, namin ng asin yan. Para, ewan ko kung bakit nilalagyan siya siguro, para kung kumatas na kumatas, mawalay katas niya. Ayan, tapos rarapirutin natin yan. Kita nyo naman, no, isang planggana kanina yun. Ayan, kita nyo, halos kumunti na lang yung napiga na piga yung katas. Ganyan na talaga makukuha niya kasi yung katas niyan kailangan pigain na pigain para mawala. Yan kasi ang mapait dyan eh. Tinatanggal talaga yung katas na yan. Pero huwag kayong mag-alala, hindi na mawawala yung lasa niyan. Nakakapit pa rin lasa niya ngayon, tatagalin na natin katas niyan. Mapait kasi yan, kaya tinatanggal. Pagkatapos yan, tatapon natin pinagkatasan. Tapos pipigain uli natin kasi may natitira pang katas yan. Huwag naman, hindi naman ibig sabihin yan yung pigang-piga yung portaso. Magtitira pa rin tayo ng konting katas dyan.
No?
Close up pa talaga. Ang laki naman ng kamay na yan, kataba.
Siyempre. Machine yan
O konti lang
<laughs>
eh.
yan.
Kamay close up.
Konti nga lang.
Si J M kumana ng isang ganyan eh. Akala niya marami nung napira ako, ganyan kalaki eh.
Tsaka ganunin.
Yan! Oh, para ka naglalaba lang yan.
Ayan, para ka naglalaba.
Hmm. At nilabhan na nga po. Ang mga katas niya na iparang sa ball.
Naglalaba na parang
Kakaunti na lang ano, yung napiga.
Good.
Yan, umpisan natin yung pagpuproseso ng pagbuburo.
Wow.
Yan pala, nilagay na yan yung sabaw ng pinaghugasan natin ng bigas. At dyan na ilalagay yung piniga natin burat aso. Ayun o. Ilulublob lang natin yan. Ilulubog natin yan sa pinaghugasan ng bigas. Basta lahat ng pinaghugasan ng bigas, isave nyo muna yun. Siyempre, sasalaan nyo muna kasi may nasasamang parang ipa-ipa ron o dumi-dumi ng nakalutang eh. Kaya sasalain nyo muna yun. Yung pinakatubig lang talaga na malinis yung kukuhanin natin sa pinaghugasan ng bigas.
Ayun, oh, ganyan yung proseso mga kaibigan. Panoorin nyo. Pagkatapos yan, yan uli, ilalagay natin uli yung pinaghugasan ng bigas. Kailangan lubog kasi siya eh. Para raw sumarap. At ayan, lalagyan din pala natin ng luya yan sa ibabaw. Nakakadagdag lasa rin yan at pampabango. Ang expert para sa paggagawa niya nanay namin, siya pala gumagawa na yan. Oh. Kami lang ang nanguha. Kami rin nagpiga. Siya lang ang mga nag-prepare. O siya naghanda ng pagbuburo. Ganyan o, ganyan kasimple mga kaibigan. Hindi pag uh, naibigan nyo, hindi gayahin nyo. Ayun ang mga finished product ko. Pagkatapos pala ng buro yan, mga isang araw lang pwede ninyo nang kainin.
Ay, buhay daw din eh. Natural tumatalon pag buhay na sa tubig.
Tara na, Mayan. Kunin na natin.
Binigay na yun, Ate Mika.
Ay, kala ko.
O siya mga kaibigan, hanggang dito lang ang vlog ko ha. Salamat!